Sobrang init guys. Tignan nyo guys, oh. Kaya mga alaga natin, ingatan natin. Kawawa sila pag ganyan kainit, oh. Grabe. Na lumalabas. Kasi sobrang init. Mga alaga nating hayop, dapat ingatan natin. Lagi natin silang painomin ng tubig dahil napakainit. Ayan. Grabe. Nandito na lang guys. Ingat tayong lahat sa sobrang init. Bye bye mga idol.